Enjoy kayo dyan, Tony Pet! At samantala dito naman sa studio, ibibida natin ang isa sa mga summer fruits na talagang alam ko marami dyan na nakakabata to kasi pag naalala at kumakain tayo nito, eh para tayong nagiging grade school muli. Siyempre yan ang siniguelas. At alam ba ninyo na pwede na pala natin ihalo yan sa ulam? At para dyan makakasama natin, o nga pala, by the way, alam nyo ba English ng siniguelas? Spanish plum. Oh, something new every day, di ba? May natutunan tayo ngayon. Kasama natin ang ating chef this morning, Chef Rudolph Francis Gonzalez. Good morning, Chef Dolph.
Good morning. Good morning po. Hello po.
Hi, Chef Dolph. Paano ba natin gagawin itong uh, uh, recipe? Ano nga ba recipe natin for today?
Ah, bali ang recipe natin ngayon ay escabecheng dalagang bukid na may siniguelas.
Ayun. O sige, go. Umpisahan mo na yan, Chef. Dahil medyo kakaiba yan.
So, okay. So, kailangan natin i-prito muna ang dalagang bukid.
Escabecheng dalagang bukid. Okay. Ah, oo nga naman. Dalagang bukid. Ah, ang dalagang bukid, one of the more affordable fishes natin, ano?
Opo. And kailangan rin natin, ah, habang piniprito natin, isa natin bawang, ah, sibuyas,
Yan. Yan naman. Alam mo, bagay ka sa Unang Hirit, multitasking ka. Alam mong nagmamadali kami, ha?
and yeah, bell pepper, yeah.
Ayan, gisa-gisa. <laughs> Sibuyas, bawang, luya, of course.
Ang luya, yeah.
Ah, dahil may isda tayo, very good.
Opo.
Luya, and then red and green bell pepper.
La
Maganda yung pagkakahiwa mo, Chef. Medyo ma maninipis, ano?
malambis lang po ay.
Mabilis lang.
Ang tubig,
Tubig.
suka, ayan. O, pwede yung mga pineapple juice, at least lalasa siya.
Aha. Okay.
Yeah.
So, kung pineapple juice siya, medyo maasim na matamis.
Opo.
Okay.
Maaari na rin natin ilagay ang ano, tomato sauce, at least pampakulay.
Tomato sauce. Oo. Tomato sauce. Sa ano lang ba? Sa isda lang ba bagay ang siniguelas?
Um, maaari po natin siyang gawin sa adobo. At least, uh, opo, at least manamis-namis.
Adobo na may siniguelas.
Yeah.
Aba! Oo nga, no? Para at least maiba kasi I'm sure, sa mga bahay natin, almost every week nag-aadobo tayo.
Opo.
So, at least for the summer, medyo maiba naman ng konti lagyan ng siniguelas.
Ang siniguelas, opo.
So, of course, seasoned salt and pepper.
Ang slurry, at least pampalapot.
O yan, yan yung ating uh, cornstarch na may tubig.
Yeah.
Ayun. Ano ba mga nutritional value ng escabecheng isda?
Ah, bali sa skabe, ah, sa isda, makakuha tayo ng protein, ah, sa pineapple at saka sa tomato sauce.
Yes. Oo, mer
Bali sa siniguelas, um, source of ah, antioxidant.
Aba!
Ayun.
And mga vitamins. Woo! Ayun, so dahil mainit na ang aming kalan, eh mabilis naming naluluto ang aming dalagang bukid. Prito-prito lang, as always, syempre. Actually, this escabeche, but it reminds me of sweet and sour.
Opo, ang version po natin ng ano, sa ah, Philippines, ayan.
Ah, okay. Ayun, it's sweet and sour.
At least medyo naluluto na.
Ayun.
Lagay na natin ang siniguelas.
Siniguelas. Ang star. Alam mo, gusto ko dito, Chef, sa recipe na to. Kasi pag sinerve mo siya, parang sabihin ng mga tao, ano ba to? Ano to? Ano to? Ba't hindi ko ma mahulaan o ma-describe, di ba? Ma-identify. Yung pala yun ang kanyang special ingredient na siniguelas.
Opo.
And of course, our pineapple.
At ang ano, pineapple.
Pwede, <laughs> ito, umpisaan nyo na rito mga siniguelas. Magkano kilo na siniguelas? Mahal pa ngayon? Paumpisa pa lang? Ayun. Kay Mito, patapos na. Ito, paumpisa. <laughs> Ayan, malapit na. Siyempre, tinikman ni Chef.
Bali, hayaan lang po natin siya kumulo hanggang ah, two to three minutes.
Two to three minutes hanggat maging mas malapot siya. At syempre, meron na tayong uh, luto dito na escabecheng isda na may siniguelas.
Yes.
Pero syempre, guys, I bet, uh, mas bet ninyo na hintayin syempre itong mainit-init natin, di ba? So, yan ang itsura. Yan ang finished product. Itsura pretty pretty. Pero yung pangkain natin, this is it. Ayan. Hinahalo na ni Chef. Ang, ayan na, si Rhea padating na.
Mga prito natin.
Favorite pa naman niya yung ganito mga recipe. Ah, uh, oh, no. <clears throat> Ang mga, <laughs> ang mga pasang isda, ang mga paborito ni Miss Rhea Santos. Ayan.
So, kailangan na natin i-plate.
Ayun, eto na. Ayun. Ang ating escabecheng isda with the special ingredient na siniguelas. Chef, susubukan ko rin yung adobo ha.
Opo.
Adobong manok, adobong baboy.
Ah, mas, mas maganda adobong manok.
Adobong manok. O sige.
Opo.
So bandang huli ko din lalagay yung siniguelas. And ano tong nilagay mo sa ibabaw?
Ah, nori wrapper. Ah, nori.
Nori! Para may Japanese effect. Yan, para may pasabog lang tayo ng konti sa ating family. Para yung ano yung mga anak natin, hindi sila nagsasawa na parang yan na naman ang ulam ba? May siniguelas to anak. May nori pa sa ibabaw.
At least medyo bago.
Mm, di ba? Para may iba. Thank you, Chef Dol.
Ayan po. Sige po.
Bibigyan na natin, syempre, sa ating U H Barkada, guys. Ito na ang escabeche.
Ang mga escabeche.
Ayan. With siniguelas. Ayan ang special sa araw ito. Ayan mga puso, and of course, maraming salamat sa iyo, Chef Dolph. Ayan, for the summer, medyo ibahin naman natin ang hinahain natin sa ating pamilya para hindi sila nagsasawa sa ating mga lutuin. Di ba mga mommies?